Naaliw si Candy Pangilinan matapos mag-viral ang breakdown video Manila. Sinabi ng aktres na si Candy Pangilinan na naaliw siya sa suportang natanggap niya mula sa mga social media users matapos mag-viral ang isang video kung saan siya nakipag-break sa isa sa mga tantrums ng kanyang anak na si Quentin. Inamin ni Pangilinan na sa una ay nakaramdam siya ng pag-aalinlangan na i-post ang video, ngunit napagtanto na ito ay isang paraan upang kumonekta sa ibang mga magulang na nahaharap sa mga katulad na sitwasyon. Sa hilaw at hindi nababantayang sandali na hindi sinasadyang nakunan ni Pangilinan, napaluha siya sa unang pagkakataon sa harap ni Quentin, na na-diagnose na may attention deficit hyperactivity disorder, ADHD, at autism spectrum disorder, ASD. "After post that, I was scared. But I realized marami ang makaka-relate na natural lang ang mapagod. Okay lang mapagod. Masarap sa pakiramdam na napapagod tayo, wag lang susuko," she said. "Noon ko na-realize noong nabasa ko ang mga komento na maraming tao ang dumaranas ng maraming bagay. Okay lang mapagod at tao tayo," she added. The comedian is often hailed as a supermom, but said behind the label is exhaustion and vulnerability, reminding everyone that even the strongest parents need to embrace their human limits. "They keep saying I am supermom and accidentally na record ko, showed them the human side. Hindi sila nag-isa, napapagod din ako," she said. "Napapagod tayo pero ang importante hindi susuko. What keeps me going is pagiging nanay because we are needed. We have to go on." Ipinost ni Pangilinan ang video sa oras para sa Autism Awareness Month. Ngunit para sa kanya, hindi na ito tungkol sa kamalayan lamang. "It is Autism Month, lagpas na tayo sa awareness. Acceptance na tayo. We need to learn to accept. Kung hindi natutong tumanggap ng ano problema ang pamilya o magulang, ano pa ang mga tao sa paligid natin? Aware tayo sa autism, yeah, pero handa ba tayong tanggapin na maging bahagi sila ng community? Makatabi natin, makausap," she said. Ipinagmamalaki ng aktres na si Quentin, na nagtatrabaho sa isang Italian restaurant, ay nagsisimula ng makahanap ng kanyang lugar. Liw siya ngayon sa isang Italian restaurant. 2 months na. Nag-serve na siya, coffee, juice, ano orders. "He mops, he washes plates, first job niya," she said. "Kinabahan ako ng una, baka mabasag pinggan, but so far he is doing well and is very happy. Ngayon he wants to stay there," she added. Pangilinan said her son is keen on following in her footsteps someday. Gusto niya umarte. He has a knack for comedy. "I don't think he is ready for job requirements but baka with me lang muna, fun-fun lang," she said. Bida si Pangilinan sa romantic comedy na An Ex You na ipinalabas sa mga sinehan noong Abril 9, kasama rin niya sina Yassi Pressman, Joel Torre at Wilbert Ross, bukod sa iba pa sa horror film na Isolated, na ipapalabas sa mga sinehan sa Abril 30.
Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-spread ang good vibes. Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.